So, kaya nga sabi ko, di ba, the more chances you apply or you send your applications, the more chances of winning. So, yun po yung nangyari, no? Yung sa pagsisi daw, aplikante, parang winidraw daw yung sa UK yung application. Isa siyang nanny. Kasi daw, nabalitaan daw niya dito sa Canada, madali daw makahanap ng trabaho ang tourist. Sabi namin ni Mrs. Morning mga ka-Harv. Mag alas 7 na ng umaga pero tingnan niyo yung dilim po. Dilim pa rin. Ito yung parang alas 5 ng umaga tuwing summer. Fall season sa Canada, ganito na po. Padilim na ng padilim ang kalangitan. Umiigsi na po ang sikat ng araw. Kumusta po kayo? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Welcome po sa ating channel. Update nga po pala, no, sa pag-apply ko. Madami po tayong in-applyan, mga siguro po 15 application, 15 interviews. Pagka nag-move forward po, magiging times 2. So imagine mo po yung dami ko pong application ginawa sa loob po ng halos 2 buwan. <clears throat> Yung iba po may isa po yung unang na-select ako, yung unang company. Medyo malayo po siya. Hybrid din po. 3 days 3 days on site tapos 2 days sa work from home. Kaya lang po medyo malayo, 3 oras. Nuclear lab siya na sineset up doon po sa may bandang North na ng Ottawa. So 2 hours pa sa Ottawa. So ang layo na po sa amin, kaya medyo malaki po yung asking ko dun. Yung tipong parang ayaw mong magtrabaho <laughs> doon. So hindi po tayo na tawagan ulit doon, no? Na-select tayo pero hindi binigay sa atin yung offer. Tapos meron pong isa, process engineer po yung na-apply natin. Tapos nung nakausap tayo, binago, ginawang quality manager. Sabi niya, naisip niya base sa pag-uusap namin sa interview na kailangan pala niya ng quality manager. So kino-consider niya ako, kaya lang po sa huli eh, hindi rin siya makapagbigay ng offer. Siguro po dahil isang maliit na company siya, parang inaalam niya muna kung interesado ka, then tsaka kanya bibigyan ng offer na kaya lang nila. So sabi ko, yeah, interesado ako pero wala kang binibigay na offer sa akin. So meron na akong tinanggap na offer sa akin. Sabi kong ganun. Nagustuhan niya tayo bilang aplikante tsaka bilang tao. Sabi niya anytime daw na na interesado akong magtrabaho sa kanila, welcome daw ako, kontakin ko lang sila. So maganda pong indikasyon yun na anything happen po, pwede kong siyang tawagan. At kung kailangan ko ng trabaho, pwede ko siyang kontakin. Tapos yung isa po, kung napanood niyo po sa mga nakaraang kong video, ang title niya ay Canadian style interview. Yung pinuntahan natin na company, nagbigay po sila ng offer. Sila po, actually, pangalawa siyang nagbigay ng offer. Ang maganda po yung offer. May ano po, maganda yung benefits. May RRSP match. Ganun din po, hybrid type, 3 araw lang sa company, 2 araw sa bahay. Sabi ko, may hinihintay pa akong isa. Kung okay lang sa inyo na mag-decide ako after kong ma-receive yung offer ng isang company na in-applyan ko, pumayag naman sila. So, tapos in-inform ko nga yung company na hinihintay ko. Kasi dito nga po may background check, no, kaya matagal ang hiring process. Tapos pag hiningan ko pa ng references, kukontakin nila yon. So kaya yung bibigay niyo po yung yung mga bibigyan kayo ng magandang recommendation.
So binigay ko apat dun sa company na pangalawang nag-offer. Okay naman po. At ha-hire nga nila ako. Binigyan na ako ng offer. Yung sagot ko na lang ang kulang. Hinihintay natin, nagbigay po nung ano, ng kanyang ano, ng Wednesday. Wednesday kasi nga ang deadline ko dun sa isa ay Thursday ng noon. So inform ko agad, yun, Wednesday ng hapon nagbigay po. Hindi ko po matatanggihan mga ka. Maganda po yung sweldo at benefits, kaya siya po yung pinili ko. So nalungkot po yung ano, no, yung pangalawang company kasi gustong gusto nga po nila ako. Ako rin nalungkot kasi kailangan ko mag-decide ng ganun, no? Pero po kasi kailangan ko pong maniguro eh, dahil hindi ka pwedeng dito sa Canada po, hindi ka pwedeng isang company lang, one at a time ka lang mag-a-apply dahil hindi mo sigurado kung matatanggap ka eh. Kaya ang ginawa ko po talaga, kung napanood niyo yung mga vlog ko, nag-submit po ako maraming application. Nag-send ako ng application, marami po. Sa isang araw po, ano, 5 hanggang 10 email application po. Hindi po lahat yun ha, tumatawag. Kaya nga po, ang average ko na interviews ay 15 companies. Dahil sa dami po ng in-applyan ko talaga. So, kaya nga sabi ko, di ba, the more chances you apply or you send your applications, the more chances of winning. So, yun po yung nangyari, no? Yung sa pagsisikap natin mag-submit ng application, yun po, na natanggap tayo. So, na-offeran tayo ng halos apat, almost apat na offer. Pero yung pinili natin, syempre, yung the best. At saka po sa mga application ko, ang target ko na talaga yung ano, malalaking company na. Sa benefits na ako tumitingin eh. Pag yung mga posting nila, yun na una kung agad tinitingnan. At saka kung malaki ba yung company. Kasi ayaw na natin mangyari yung nangyari sa nakaraan na dahil maliit na company, family owned. So ano, wala silang standard para sa mga empleyado nila. Kumbaga, kung ano lang yung gusto nilang ibigay na benefits at saka sweldo, yun lang bibigay nila. Yun lang ang bibigay nila, di ba? Eh pagka malaking company po, Ano, may standard. Kumbaga, hindi ka ibibigyan ng ano, ng kumbaga hindi ka pagkukuriputan. Kumbaga, bibigay nila sa iyo yung the best na sweldo at benefits. So dito po bibihira yung ano, nagbibigay ng bonus na company. Pero pag malaking company po, may marireceive ka na bonus. Tapos RRSP match, yun yung retirement registered retirement savings plan. Bukod sa hinuhulog mo na RRSP, ma-match pa yun ng company. So maganda po yun para sa retirement nyo po, no? At may pension po. Tapos ang bakasyon ay base sa years of experience mo. Tapos bayad yung 1 week vacation namin. Sarado kasi sila ng 1 week. So bayad po yun. Tapos meron akong personal days na pwede kong gamitin just in case kailangan kong mag-asikaso o magkasakit ako, di ba? Ubot sipon, ganyan. Pwede mong gamitin yun. Kasi yun nga po, 3 days, 2 days sa ano, 3 days sa on-site at saka 2 days sa bahay ka mag-work. Bayad din po ang insurance, 100% ng company. Hindi tulad sa ibang company, 50-50. So, 50 sa inyo. Halimbawa, kung $100, $50 ihuhulog mo, $50 ang ihulog ng employer. So, patunay lang po ito na napakabuti ng Diyos, no? Talagang pagka if someone, ano, yung nanlamang sa inyo o binaba kayo at wala naman kayong ginagawang masama, i-bless po kayo ng Diyos sa kanyang paraan, yung pinaka the best niyang paraan na hintay-hintay lang natin. So ganun po yung nangyari sa sitwasyon naming mag-asawa. At kaya hindi ako bumibitaw eh sa ano, sa paninialig ko sa Diyos na at inaalay namin lagi lahat yung kung ano man yung nangyayari sa buhay namin. Ang lahat ng kumbaga ino-offer din namin sa Kanya kung ano man yung kagustuhan niya, hindi yung kagustuhan namin. Kami, worker lang kami, kumbaga gagawin lang namin yung pagsisikap. Pero yung kagustuhan pa rin ni Lord yung gusto namin na mangyari dahil siya lang naman ang ano, ang nakakaalam na makakabuti sa amin.
So ano po, bali start tayo sa October 23, ang trabaho natin. Thank you God po sa lahat. Sa family ko, sa mga kaibigan ko, si Ate Nati na nag-message sa akin ng kumusta, salamat po. Tsaka sa mga kaibigan natin dyan sa Montreal. Tapos kahapon, habang nabiyahe kami ni Miss, may text sa kanya yung kaibigan niya. Nasa UK yun eh. Tapos may isa daw aplikante, parang winidraw daw yung sa UK yung application. Isa siyang nanny. Kasi daw, nabalitaan daw niya dito sa Canada, madali daw makahanap ng trabaho ang tourist. Sabi namin ni Mrs., mali yung ano niya, yung nabalitaan niya na ganong kadali. Hindi po ganong kadali. Kasi nga nabalitaan nga nila na hanggang 2025 daw pwedeng mag-apply ng trabaho yung mga tourist. Pero po ang <laughs> realidad, nabubulol tuloy ako. Yung reality po, hindi po madaling mag-apply. Lalo na kung wala kang work experience dito sa Canada. So yung pagtuturist, yeah, makakapag-apply, pwede ka nga mag-apply. Pero po, walang willing na empleyadong magbigay ng LMIA at work permit. So, iilan lang po. So, kung gusto nyo po ng kahit paano magkaroon kayo ng tsansa, ay huwag po kayo sa mga sikat na city. Doon po kayo sa mga lugar na kailangan ng tao. Gaya ng sinabi kong mga lugar tulad ng Alberta, New Brunswick, Nova Scotia, Yellowknife, Yukon. Yun po yung mga lugar na kailangan nila ng tao doon. Sault Ste. Marie, kasama rin po. Pero wag po kayo po, pag sa Ontario, Quebec, mahirapan po kayo mag-apply. Yun po yung suggestion ko, no. So, yeah, pwedeng mag-apply ang tourist, pero hindi po madali. Kung madali pong apply, eh, ako nga po, no. 2 buwan po ang inabot bago makahanap ng trabaho. So, ako po na PR dito, eh, dapat mabilis lang, di ba? Hindi po. Hindi po ganun kabilis. Lalo na kung wala kayong Canadian experience dito. Eh ako po may experience na, 10 years experience na po dito sa Canada, ha. Bukod pa po sa experience ko sa Singapore at saka sa Pilipinas. So, 2 buwan bago na na-hire.
ng company. So, hindi po ganun kadali. At ilang beses ko pong binago yung resume ko at gumawa ako ng cover letter para lalong lumakas yung application ko, no? So, wag po kayo maniniwala sa mga iba na nagsasabing madaling makahanap ng trabaho dito. Hindi po ganun kadali. So, yun muna po, no. Sana po nakatulong yung ano natin, yung vlog natin sa inyo. At huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Kung may gusto, may paraan. Kung pag ayaw, maraming dahilan. So, salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa muli po. God bless.